Isang kumpirmadong patay sa sunog sa apartment complex sa Barangay Bungad, Quezon City. Nadamay rin sa sunog ang katabing pabrika. May report si Bernadette Reyes. Bernadette.
Igan, bandang 6:31, idineklara ng fire under control ang sunog dito sa may Rest Haven sa Barangay Bungad sa Quezon City. Ayon sa Bureau of Fire Protection, isa ang kumpirmadong patay sa naganap na sunog dito pero hindi pa nakikilala ang naturang biktima dahil hanggang sa mga sandaling ito ay wala pa rin daw na lumalapit na mga kaanak ng biktima sa mga opisyal ng Bureau of Fire Protection. Samantala, sa ngayon ay nag-aalisan na yung ilan sa mga bombero dito sa lugar at hindi naman nila inaasahan na muli nang sisiklab pa ang apoy dito. Bahagya raw na naapektuhan ang katabing pabrika dito sa Barangay Bungad, pero wala pa rin tayong estimate kung gaano kalaki ang pinsalang naidulot ng naturang sunog. Igan?
Maraming salamat, Bernadette Reyes.